Uy, kumulo na.
Ayan na ba, guys?
Kumulo na guys ang ano, nilagyan natin ng tanglad, no, para mas lalong masarap. Malunggay, pangpahaba ng buhay. So, titikman na natin. Ay, kanamit ba? Paano magluto ng tinulang manok sa rice cooker? Ayan, rice cooker yung paglutuan natin kasi wala tayong mga ibang gamit dito sa hotel, no? So, rice cooker ang gagamitin natin. Panoorin nyo to. Dito kasi sa hotel, ang lutuan namin, puro ano lang, o, kanin to. Ang luto namin, puro rice cooker lang. Kasi nasa hotel lang kami, so, kaya gumawa kami ng diskarte para makaluto kami ng ulam. Yan, siyempre una natin lagay ay mantika. Yan, dahil sira yung <laughs> rice cooker, may ano, may kalso. Antayin lang natin uminit yung mantika para ilagay na natin itong sibuyas saka luya. Lalagyan na natin yung luya. Yan, sinusunod na yung sibuyas. Sunod yung sibuyas natin. Yan, antayin na natin na maano yung sibuyas saka luya. Ayan. Ilagay na yung bawang.
Ano yan para umanghang.
O siling green, pinagsama-sama na para maanghang. Yan, ilalagay na yung chicken, 5 piraso lang. <laughs> Tapos, takpan na yan. Yan, nilagyan na ng tubig. Konti lang nilagay natin para mabilis kumulo. Yan ang diskarte pagluto ng ano, ng rice cooker. So, ilagay na natin tong
Hindi mo itong ano.
papaya.
Kaya?
Yan, lagyan na ng tubig para ano, hintayin na lang maluto yan. Uy, kumulo na.
Ayan na ba, guys?
Kumulo na guys ang ano, lagyan natin ng tanglad, no, para mas lalong masarap. Ganyan magluto dito sa rice cooker. Mamaya ilagay natin to pagluto na yung papaya.
Awan. Terus tuh ada ngahulog ba
Yan, dahil malambot na yung papaya, ihulog na natin yung ano, malunggay, pangpahaba ng buhay.
Sobrahan. With matching.
So, titikman na natin.
Ay, kanamit ba? Kanami gid. Sampak gid ang timplada.